Kabalo ito mong bawal na nga tambutso, gigamit gyapon ninyo. Anong gamiton man gyud nga kabalong bawal. Ato yung sokdo nimong tambutso nimo.
Yun mga kasikop, magandang magandang araw ulit sa inyo. Tapos na yung ating mga adventure, tapos na yung ating birthday. At in the month of February, babalik na naman tayo sa ating Oplan Sita. Patuloy pa rin yung ating pag-iikot sa ating area of responsibility. Siyempre, papatupad pa rin tayo ng ating mga ordinances. And for this video mga kasikop, isa to sa mga pinagbabawal talaga dito sa Tagbilaran, no? Yung maiingay na mga tambutso. Kasi mayroon tayong nasita dito sa unahan lang na nakagamit ng maingay na tambutso at ito yung nangyari. Panoorin nyo hanggang dulo mga kasikop. Uh, unang violation na nakita natin dito is walang side mirror, kaya yun pinahinto natin at nakita natin na yung tambutso niyang ginagamit ay pinagbabawal pala.
Kuan ni sir, tangtang ni sir.
Kaya tangtang ang
Stock na putol.
wa pay side mirror mo to no, ta tambutso pre. Wa pay plate number ni usa oh. Alisin siya og rehistro nimo palihog sir be.
Ah, wa na expire ang rehistro niya. Tangtang.
Ato yung sokdo nimong tambutso nimo.
Oo, nag ah, kuan na sir. Ah, kuan.
Ha?
Kuan.
Naman may pangsukod. Unya na, eh, lakaw.
Ah, bro, eh, pandaro.
Unya na, unya na.
Di pa ayo mo kunin na motor sir niya. Eh, tangtang mo nag-stock sa naputol ang itong ani sa stock sir. Mo tong gipulihan sa nako kay padagan.
Kini mong motor madala sa police station ha.
Ah.
Or base na kay tools pang tanggal na imong tambutso.
Wa ra ba sir? Di busi kuan lagi sir. Karon pa ni na paayo mo god.
Kabalo ito mong bawal na nga tambutso, gigamit gyapon ninyo.
Di pa uli ra
Bisa pagpauli kay aham ni kagikan dito ka buol, padung ka dire nya pagbalik nimo parehas gyapon. Anong gamiton man gyud nga kabalong bawal. Kay busyon gamay. Wala. Layo kay kay na ha. Ha? one hundred.
Five.
Di mailhan man gyud kay open mo kayo bisa pag di nasukdon. Ato na sukdon kay mamay proper.
Tangtang mo gud sa linsay na tay sa linsay. Dado na ni sir no?
Dalo na to ito. O, o pakarga na to.
Ah, patangtang na.
Wala siya tools. Aha may na Andre kining asa may dual shop ane.
Anong unahon nagambog bitaw na sir na hardware naan.
So ayun mga kasikop, no, ito na yung nasita natin na maingay na tambutso kasi pinagbabawal yan dito sa ating city. Alam nyo naman na napakaraming reklamo sa ganitong mga tambutso at paulit-ulit pa nating pinapaalala sa mga mahilig gumamit ng mga ganitong tambutso. Patuloy pa rin kami mag-iimplementa ng mga ganitong ordinansa upang matugunan ang mga reklamo ng naninirahan dito sa ating syudad. May kanya-kanya tayong hilig at gustong pagandahin ang ating mga motor, pero sana naman ay hindi yung makakadisturbo ka ng ibang tao. Huwag din nating hintayin na magaya kayo nito kasi masasayang lang ang pera nyo. Kung gagamitin nyo lang naman sa mga public road katulad nito ay asahan nyo masisita talaga kayo.
Ina ina, shout out sa akong amigo nga ako'y katanggal sa iyang tambutso.
Yung may sulit ka na kaibigan na tumutulong naman sa'yo, pero dahil tunay mo siyang kaibigan, hindi talaga mawawala yung asaran at yung kantsawan.
Naan po nimo na ko ibunal nimo. So may nga po mo gamiton ba. Malay supportive nga barkada. Ah, ah. Ah, di na gid na magamit. Para sure gid nga di magamit ba kay basin mo ingon sila gamiton na mo. Ah, di. Ah, confiscate na kay paligsan man agad. Oh, okay na mo magkanay kasuko na. Ah, na, pagawa sa kasuko. Ingat. Ah, na. Bilo na. Pilit. So ayun mga kasikop, no, dinala natin yung tambutso kasi nga ayun, ah, meron tayong ordinance dito na in favor with the government kung may mga mahuli man tayo, makumpiskate tayo, ay may mga gumagamit na ganitong bawal kasi yun nasa ordinance natin yan. At pinasira na natin kasi eh, meron naman kami ordinance dito na sisirain din. So yung may-ari na mismo yung pinasira natin kasi alam naman nila na yung mga ganito is pinipison talaga namin dito.
Maraming salamat sa panonood mga kasikop. Pakishare ng video para malaman din ng iba na bawal yung mga ganito.